Yan, laki ng mga isda guys, oh. Magkano per kilo niyan?
220.
220. Anong tawag isda po, Nay?
Ayan, Tony Vlog.
Tambakol. Ang laki, oh.
Lalaki.
Ito. Salmon. Magkano per kilo po? 230 ang kilo mga guys dito ha. Sa dito lang
Yan pala forma.
pa.
Nakakaubusan sa bar.
Magkaubusan.
Magkano isang plastic?
50 lang.
Kwenta.
Ayan. Itlog na pula.
Diyan, 10 na lang, oh.
10 na lang sa mga damage.
Guys, basag siya pero 10 piso.
Bawang natin. Update price lang tayo mga guys ang about tungkol natin sa mga sibuyas at sa mga bawang ng mga luya natin, yung mga price, update price sa mga bawang natin.
Hindi lang kuya.
Naman tayo rito katulad mga bawang 130, no, sa mga 70 per kilo. Yung ano patatas. Yan sa bawang natin 130. So mayroon mga sibuyas na malalaki doon, isang kilo ay 90. Bandil-bandil dito sa bandila paramihan to mga yan, yung mga sibuyas. Dami sila mga stock. So yan. Mga about ng mga stock ng mga sibuyas dito. Bodega nila din mayroon sila rito guys. Dito for example, ilang kilo to? Ilang kilo ba at isang sako? Sa isang sako, siyam. 9 kilos. Mga ano, imported siya na ano siya, mga sibuyas. 9 kilos siya.
Patatas din. Imported sila.
So mayroon din motors, mga mayroon dito sa mga pang-construction, mga supply, mayroon dito sila ron dito sa latagan dito sa Carmen Planas mga guys. Oh, dito lang pangmasang presyuhan mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas. So, 20-20 lahat ng ore, 20 lang. Ayan, napakaganda pangmasang presyuhan mga guys. So, kahit anong mga gamit sa kusina, yan, mga ganun about ng mga ano.
Kaya naka-vlog ka?
Opo.
May sticker ka niyan.
Ah, may sticker po, boss. Oh, shoutout.
Shoutout kay ano, kay Bayaw.
Ay, si Bayaw, shoutout kay Bayaw, ano.
Sa Quiapo siya eh.
Oh, sa Quiapo, shoutout kay boss. Ah, saan galing, boss?
Sa ano pa ako, Cavite pa po galing.
Ah, Cavite, talagang talag Tanza.
Tanza. Puntahan ko lang to.
Ayan, shoutout ko from Cavite, ha. Tanza, ayan, salamat po, boss, ha.
Bibili lang ako ng ano, maso para kailangan sa truck.
Dito lang, napakamura mga guys, kahit na ng ore. Yan, yan dito. Shoutout po kay madam. Yan, dito sa mga... Ano yan? Kahoy ba yan, boss?
Oo, kahoy. Oh, flashlight po yan. Battery po ba?
Mayroon naman tayo rito mga guys, yung mga katulad dito.
Original yan, baterya, triple A.
Battery.
Yan.
Triple A. Yan, Tony Vlog, kakaumpisa pa lang yan.
Magkano may binta to?
Yan, kakaumpisa pa lang magsama.
Ayan.
Ayan, wala na, tumama na.
Mga yan.
Wala na, tapos na. Kaya ganyan.
Flashlight so mga guys, oh, yan. Oh, flash lakas, oh.
Mga original, oh, alum.
Shout out, sir, ha.
Yan.
Ito, oh, medyo mainit na tayo, no? Oh. Yan, laki ng mga isda guys, oh. Magkano per kilo niyan?
220.
220. Anong tawag isda po, nay?
Ayan, Tony Vlog.
Tambakol. Ang laki, oh.
Lalaki guys, oh.
Sarap yan, oh.
Iyon, ano yun?
Anong isda na po? Salmon. Magkano per kilo po? 230 ang kilo mga guys dito ha. Sa dito lang din.
Yan pala ang forma ng salmon.
Oh, yan maganda rin to sa pangano, pangat no.
Ay, sorry, sorry.
Pangat no. Yan, magkano diyan ang per kilo niyan?
200 salay.
200 salay. Oh, masarap na sabaw yan, guys.
Oh, salay.
Yan, malunggay.
Ano, pangat ba?
Eh, masarap sa tinola yan, ano?
Oh. Morning, boss, morning. Yan dito sa mga about sa mga accessory at mayroon tayo rito.
Ahas po.
800. Yan, magkano naman daw yan?
300.
300.
Ah, ito yata yung aso, 300.
So yan mga guys, so dito naman tayo kay pwesto ni Mariano sa mga about ng mga surplus na mga gamit sa bahay. So dito lang sa mga about ng mga kaserola. Sa mga kaserola naman magkano?
Japan surplus po ito.
Magkano?
Mga ganito, Ate Maria. 400.
400. Mga aluminum, no?
400, 300.
Sabi mga katulad yung mga accessory doon, mayroon sa mga speaker dyan. Doon, no?
Ito sa mga blender niya po. 700.
700 ang blender.
Blender.
Yan. Yan sa mga about ng
Speaker.
mga speaker, mayroon din siya, mga component speaker yung mga guys, mayroon din, no? Yan sa mga yung mga brand new.
Ate Marian, sa speaker po.
3,000.
Astron.
Astron, 3,000. Yan.
Astron, 3,000.
Laruan din mga vintage yung mga guys, so yun, no? So may mga Dragon Ball tayo, mga laruan dito. So mayroon naman tayo rito sa mga laruan, no? Ito, ano to? Magkano binta ito, boss? 150 laruan, ang laki, oh. 150. Yan, mga dami mga pwede naman pagpipilian. Ito, boss, magkano? 150 rin mga guys. Yan, 150. Yan, dito tayo dapat tayo sa kabila, no? Ayos, Kyle! Shout out!
Ay, pare.
Yan, mayroon pa na mga ano dito, mga laro ni Michael dito, Michael, no? Yan.
Ah, boss!
Bilihin para sa bahay natin, no?
Sana.
Kasi
Mga shock mga guys, so mayroon siyang mga shock dito, no?
May mga puro mga ano to, di Bluetooth din. Mga lights siya. May emergency light to. Electric fan, guys. Emergency light. Solar light, no? Flashlight. Natin.
Hindi, sa akin, hindi ko ikakat.
Ayun, oh. Sa yun, magkano ba? Ay, 10, oh. Ang tinatawag nila itong ano. Bakit nagkaganon nangyari? Nadapa ka?
Sa biyahe, sa biyahe.
<laughs> Tagtag, no? Yan, 10 piso.
Ah.
Sa mga, yun, tawag na ng damage, 10 piso mga.
Binasag mo para mura.
So, yan, dito. Oh, dito naman tayo sa ano,
Oo, talaga naman ah.
Oy, kayong dalawa dyan, bibili ba kayo niyan?
sa itlog natin. Oh, sa itlog natin magkano to? 50. Oh, do 6 na piraso 50, oh. Oh, yan. Oh, pa.
Ah, kakaubusan sa farm.
Magkaubusan.
Magkano isang plastic?
50 lang.
50.
Ayan. Itlog na pula.
Diyan, 10 na lang oh.
10 na lang sa mga damage.
Guys, basag siya pero 10 piso na lang.
Sa mga may damage.
Oh, damage 10 piso na lang.
10 piso, no?
So yung hindi basag 14, no?
14.
14.
Diyan, 10.
14 doon sa
Oh. So, yung mga about ng mga nalatag-latag dito sa mga about ng ano, mga bawang natin. Update price lang tayo mga guys, ang about tungkol natin sa mga sibuyas at sa mga bawang ng mga luya natin, yung price, update price sa mga bawang natin.
Hindi lang sibuyas to. Puting sibuyas pula. So may bawang.
So mayroon naman tayo rito katulad mga bawang 130, no, sa mga ano, mga ano 70 per kilo.
Lalaki.
Yung ano patatas.
7.
Yan sa bawang natin 130.
130 yung kilo.
So mayroon mga sibuyas na malalaki doon na isang kilo ay 90.
Ito, lalaki oh.
Yan.
Lalaki ng
Oh, dito lang sa ano nila ni ma'am dito sa mga dami. Ayan. Kung gusto mo sa bundle-bundle mga guys, bundle-bundlean yung mga sibuyas dami. Dito.
Isang kilo 50 pesos lang.
Oh, bundle-bundle dito sa bandilan paramihan to mga guys, yan, yung mga sibuyas. Dami sila mga stock. So yan. Mga about sa mga stock ng mga sibuyas dito. Bodega nila din mayroon sila rito guys.
Meron pwede isang kilo. Kaya kung gusto niyo kumuha ng mga ano guys, mga sako-sako, yan, sobrang dami.
Hanggang sa sako-sako, magkano per kilo po? Sa sibuyas natin? Makakamura. For example, 90. Pagdating doon, per kilo. Sige. Dito, update natin sa mga about mga sibuyas, no? So, paramihan daw pala mga guys dito. Ilang kilo ba at isang sako? Sa isang sako, siyam. So, magkano per kilo? 60. 60 per kilo.
Hindi, mas makamura pa.
Mas makakamura. 9 kilos yan mga
So, yun, oh. Ito guys, yung iba rito. So, naka-reserve na to. Pang-deliver nila, no? So, mga imported na sibuyas, local, oh.
9 kilos daw yan. 9 kilos.
9 kilos.
Mga ano, imported siya na ano siya, mga sibuyas. 9 kilos siya.
Patatas din. Imported sila doon.
So mayroon din sa mga patatas din, ganun din, no? Sa mga bawang natin. Ang bawang natin, ilang kilo yung bawat isang sack? Ha? 6 kilos yung mga bawang natin, no? Yan. Ayan, dito mga isa, no? So, talagang ano dito, pwede kayo sa mga sibuyas, update sa mga price natin dito. Yan.
So, kuha kayo isang kilo para makatipid kayo.